Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos ng bukang liwayway at ng bagong paglikha, sa paggising namin sa isa na namang araw, ilalagay namin ang aming buhay sa iyong mapagmahal at maasahang paningin. Pinapasalamatan namin ang dakilang kaloob ng buhay, ang pahinga ng gabi, at ang pangako ng isang bagong panahon na puno ng mga pagkakataon upang magmahal at maglingkod. Nawa'y sumilay ang iyong ilaw sa amin, ipaalis ang anumang espiritual na katamaran at anino ng panghihina, at maging handa kami na tanggapin ang mga hihimok ng iyong grasya. O Kristo, araw ng katarungan na sumisikat sa mga bansa, nababago ang aming pananampalataya tuwing umaga sa katiyakan ng iyong muling pagkabuhay na nagtagumpay sa kadiliman at nagbukas sa amin ng mga pintuan ng kawalang hanggan. Nais naming simulan ang paglalakbay na ito ng angkin ng kaluluwa na walang bigat at isipan na malaya sa mga walang saysay na alalahanin na naghahanap lamang ng iyong presensya na nakapagpapaginhawa at naglilinis. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na maglakad ngayong araw sa iyong katotohanan, magsaksi ng may kagalakan sa pag-asa na sumusuporta sa amin, at luwalhatiin ang iyong pangalan sa lahat ng aming gagawin. Sinusamba ka namin, Ama makapangyarihan, na ikaw ang simula at ang wakas, pinagmulan ng lahat ng kabutihan at tagumpay ng aming paglalakbay. Pinupuri namin ang iyong katapatan na nagpakita sa bawat sandali at ang iyong kagandahang loob na nananibago gaya ng hamog sa lupa. Ikaw ang Diyos na nakikilala kami sa pangalan, na binibilang ang aming mga hakbang at nag-aalaga sa amin ng may malasakit ng isang mapag-arugang ama. Ipinagyayabang namin ang iyong kaluwalhatian na pumupuno sa langit at lupa. At yumuyuko kami sa iyong trono ng may paggalang at takot na makadiyos. Pupurihin ka, O Hesukristo, sa pagbibigay mo sa amin ng iyong katawan bilang pagkain at ng iyong dugo bilang inumin, panustos sa buhay na hindi naglalaho at sagisag ng pagkakita sa hinaharap.
Ang iyong walang hanggang pag-ibig ay humihila sa amin at humihikayat na tularan ang iyong kababaang loob at pagsunod. Isinuko ang aming kalooban sa soberanya ng Ama. Naway maging kanlungan namin ang iyong krus at katiyayaan ang iyong tagumpay, upang mabuhay kami sa araw na ito na may lakas na nagmumula lamang sa iyong sakripisyong lumikha ng pagtubos. Halina, Espiritu Santo, at punuin ang aming pagkatao ng langis ng pag-urong at apoy ng pag-ibig, upang maging masunurin kaming mga instrumento ng iyong kalooban sa bagong araw na ito. Paliwanagan mo ang aming isipan ng banal na karunungan at patatagin ang aming kalooban sa kaloob ng katatagan. Hinihiling namin ang iyong patuloy na presensya upang bawat salita at bawat gawa namin ay gabay ng iyong inspirasyon at upang mabuhay kami sa tuloy-tuloy na panalangin at papuri sa kahabaan ng paglalakbay na sisimulan. Sa araw na ito, iniaalay ko sa iyo, Panginoon, ang aking paghahangad para sa kapayapaan ng isip na lumalampas sa anumang pang-unawa ng tao. Ialis mo sa aking puso ang lahat ng hindi kailangang kaguluhan, ang paralisis na pag-aalala at lahat ng kapaitan na nagtataboy sa pananaw ng kaluluwa. Naway ang iyong shalom ang aming panahanan sa loob at ang katiyakan ng iyong pag-aalaga ay paliuin kami upang mabuhay ang kasalukuyan ng may katahimikan at pasasalamat. Naway manahan ang aking espiritu sa iyo, sapagkat sa Diyos lamang ang kaluluwa ay nakakahanap ng tunay na pahinga. Ipagkaloob mo sa amin, O Diyos, ang biyaya ng malinaw at mapanuring isip na malaya sa kaguluhan, panlilinlang at kawalan ng konsentrasyon. Tulungan mo kaming matukoy ang mahalaga sa pangmadaliang bagay, ipawalang sala ang mga tukso na humihiwalay sa isip mula sa katotohanan at ituon ang sarili sa matapat na pagtupad sa aming tungkulin. Naway ang liwanag ng iyong salita ang magbigay linaw sa aming pag-unawa upang ang aming mga desisyon ay maging matalino at makatarungan, at ang aming gawain ay maging mabunga at maayos para sa iyong dakilang kaluwalhatian. Sa iyo, Panginoon, iniaalay ko ang lahat ng aking mga pag-aalala at mga hangarin, sumusuko sa iyong probisyon na namamahala sa sansinukob ng may karunungan at pag-ibig. Nagkakatiwala ako na sa harap ng mga hamon, iyong hawak ang aking kamay at tataguyod ako sa ligtas na mga daan. Nawa'y isuko ang aking kaluluwa ng lubusan sa iyong layunin at iwasan kong dumikit sa sarili kong kalooban, kundi tanggapin nang maamo ang anumang dumating, maniniwala na lahat ay nakikipagtulungan para sa kabutihan ng mga nagmamahal at naglilingkod sa iyo. O Ama, nawa'y pagpalain mo kami ng sagana ngayong araw, hindi lamang ng mga biyayang materyal, ngunit higit sa lahat ng mga espiritual. Ang biyaya ng matibay na pananampalataya, ng di matitinag na pag-asa at ng mapusok na pag-ibig. Ipaguhaw sa amin ang ulan ng mga grasya na kailangan para sa aming pagpapabanal at sa mabuting tagumpay ng aming mga gawain. Paramihin mo ang aming mga kaloob upang maisagana namin ito sa paglilingkod sa kapwa, at gawin mo ang aming buhay na daluyan ng mga biyaya para sa lahat ng makakasalubong namin. Ipinapanalangin namin, Panginoon, ng isang buhay na mapayapa, malaya sa pagtatalo, hidwaan at hindi kailangang kaguluhan. Nawa'y ang aming puso ay maging kanlungan ng kagandahang loob at kababaang loob at matutuhan naming magdala ng pagkakasundo at pagbabalik loob kung may hidwaan. Iligtas mo kami mula sa mga panloob at panlabas na sagabal na nagnanakaw sa kagalakan at katahimikan. Turuan mo kaming magpatawad at humingi ng tawad agad upang ang iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng pang-unawa ay ingatan ang aming mga puso at pag-iisip. Ipinapanalangin namin para sa lahat ng naghihirap dahil sa kakulangan ng kapayapaan, ang mga biktima ng digmaan, mga pinahihirapan ng katarungan at ang mga nabubuhay sa ilalim ng bigat ng pang-aapi at karahasan. Ipinapamagitan namin para sa aming mga namumuno, nawa'y maging mga instrumento sila ng katarungan at kapayapaan, at para sa mga nagtatrabaho para sa pagtataguyod ng dignidad ng tao. Nawa'y ang iyong saganang pagpapala ay umabot sa bawat tahanan, bawat pamilya, at na ang aming lipunan ay mapabago ng mapayapang lakas ng Ebanghelyo. Ipinapahayag, Panginoon, ang aming walang kondisyong pananampalataya sa iyong kapangyarihan na kayang gawin ang lahat at sa iyong salita na walang pagbabago. Walang higante ang makasasagasa sa amin, ni isang bangin ang makakabuhat sa amin, sapagkat Ikaw ang aming kalasag at ang aming kuta. Sa umagang ito, muli naming binibigkas ang aming paniniwala na ang araw na ito ay nasa ilalim ng iyong kontrol at nabibigyan mo kami ng lakas para harapin ang bawat hamon ng may tapang at pagtitiwala. Ang aming pag-asa ay buhay at nagtutulak sa amin na mamuhay ng may sigla. Sumasaya ang aming kaluluwa sa pag-asa, sapagkat alam naming ang mga kapighatian ng kasalukuyan ay hindi maaaring ihambing sa hinaharap na kaluwalhatian na nakalaan sa amin. Ipinapahayag ng iyong Espiritu na kami iyong mga anak at tagapagmana, at ang katiyayaan na ito ay nagpapasaya at nagpapatatag sa amin kahit sa gitna ng mga pagsubok. Kung may pananampalataya, natutunaw ang takot. Kung may pag-asa, walang kapangyarihan ang kawalan ng pag-asa. Nawa'y ang katiyayang ito ay sumama sa amin sa bawat hakbang at tayo'y maging bitbit ng iyong ilaw kung saan may kadiliman. Sa pusong mapagpasalamat, kami sumusuko sa iyong kalooban at iniaalay sa iyong mga kamay ang araw na ito na sisimulan, ang aming trabaho, ang aming mga pagmamahal at mga plano. Inilalaan namin ng maaga ang aming pasasalamat para sa lahat ng biyayang iyong ipagkakaloob at sa pagdinig mo sa amin ng may pag-ibig ng Ama.
Nawa'y mabuhay kami ngayong araw sa patuloy na pagkakaisa kontigo, iyo, tapat na ginagampanan ang aming tungkulin sa estado ng buhay at hinahanap ang kabanalan sa bawat sandali. Papuri at kaluwalhatian sa iyo, Panginoon, sa kaloob ng buhay at sa biyaya ng pagtitiyaga. Tanggapin mo ang aming papuri, ang aming pagsamba, at ang aming kilos ng pananampalataya at pag-asa. Nawa'y ang iyong pagpapala ay sumaiyo ngayon at magpakailanman, at sa pagtatapos ng araw na ito, makapagpapasalamat kami sa iyo para sa lahat ng iyo kaming ipinagkaloob. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos ng walang hanggang kabanalan at awa, patuloy naming itinataas sa iyo ang aming tinig, kinikilala ang kadakilaan ng iyong presensya na pumapalibot at sumusuporta sa amin. Sa pagpapatuloy ng aming landas ng panalangin at pagninilay, ihinihiling namin na linisin mo ang aming mga layunin upang ang buong pagkatao namin ay maituon lamang sa iyong kaluwalhatian at sa paglilingkod sa iyong kaharian. Nawa'y tanggapin mo ang katapatan ng aming puso bilang mabangong insenso at kaaya-ayang handog. Panginoon, patatagin mo ang aming pagnanais na magtiyaga sa buhay espiritual, sapagkat sapat na ang iyong biyaya upang harapin ang mga tukso at kahinaan ng kalikasang makatao. Huwag mong hayaang lumamig kami at lumayo sa apoy ng iyong pag-ibig, ni hayaang agawin ng mga panlilinlang ng mundo ang aming pananaw sa kawalang hanggan. Ipagkaloob mo sa amin ang katatagan ng mga matuwid at ang kababaang loob ng mga maliit sa paningin ng mundo, upang sa pagsunod sa mga yapak ng iyong anak, marating namin ang ligtas na pantalan ng kaligtasang iyong inihanda. Sinusamba ka namin, Espiritu Santo, bukal ng lahat ng karunungan at tagapagkaloob ng pitong banal na kaloob, na nagbibigay sa amin ng kakayahang mamuhay ng marangal ayon sa aming bokasyon. Itinatampok namin ang iyong kapangyarihan na kayang gawing hardin ang disyerto at baguhin ang batong puso tungo sa pusong laman. Nawa'y maging dalisay at tapat ang awit ng papuring bumabangon mula sa aming mga kaluluwa na kumikilala na ang lahat ng bagay ay mula sa iyo at sa iyo rin bumabalik. Sa walang hanggang ikot ng pagsamba at pasasalamat, pinupuri ka namin, O kabanal-banalang Trinidad, sa walang hanggang kayamanan ng simbahan, aming ina at guro, tagapagdala ng biyaya at katotohanan na umaakay sa amin tungo sa ganap na buhay. Nagpapasalamat kami sa kaloob ng mga sakramento, mga mabisang tanda ng iyong pag-ibig na nagpapadalisay, nagpapalakas at nagbibigay buhay sa aming paglalakbay. Nawa'y maging isang tuloy-tuloy na Eukaristiya ang aming buhay, isang walang humpay na pasasalamat sa iyong walang hanggang kabutihan at sa iyong walang hanggang tipan. Purihin ka, Diyos ng pag-ibig, para sa napakaraming hukbo ng mga banal na nauna sa amin at ngayo'y nananalangin para sa amin sa iyong trono ng kaluwalhatian. Pinupuri namin ang iyong awa na nahayag sa buhay ng mahal na Birheng Maria, huwaran ng pananampalataya at ganap na pagtatalaga, at hinihiling namin ang kanyang inang pamamagitan para sa lahat ng aming pangangailangan. Nawa'y magsilbing inspirasyon sa amin ang buhay ng mga banal upang masidhi naming hanapin ang kabanalan, ang layunin at bokasyon ng bawat binyagan. O Jesus, Guro ng katotohanan, lubos kaming nagtitiwala sa kapangyarihan ng iyong salita na ilaw sa aming landas at gabay sa gitna ng dilim ng mundong ito. Iniaalay namin sa iyo ang aming isipan upang mapuspos ito ng pagninilay sa kasulatan at ang aming puso upang ito'y mapangalagaan ng iyong mga aral. Nawa'y maging gabay naming matatag at banayad ang iyong tinig at unti-unting maitugma ang aming buhay sa iyong ebanghelyo. Inilalagay namin sa iyong mga kamay, Panginoon, ang tungkuling mahalin ang kapwa gaya ng iyong pagmamahal sa amin. Lagpasan ang mga hadlang ng pagiging makasarili at ng malamig na pagwawalang bahala. Tulungan mo kaming makita sa bawat tao ang iyong mukha, taglay man nila ang sakit o galak, at maibukas ang aming mga kamay sa pagkakawanggawa at malasakit sa mga nangangailangan. Nawa'y maging sukatan ng aming buhay ang pag-ibig at maging palatandaan ito ng aming matapat na pagiging alagad. Muling isinusuko namin ang aming sarili sa iyong plano ng pag-ibig. Tinatalikuran ang lahat ng walang saysay na pagkakapit sa mga bagay na panlupa at hinahangad lamang ang tunay naming tahanan sa langit. Nawa'y mamarkahan ang aming paglalakbay dito sa mundo ng pagiging payak at hindi pagkakapit, at maipon namin ang aming kayamanan sa langit kung saan walang gamo-gamo ni magnanakaw.
Sa iyo, Panginoon, naroon ang aming mana, kaya't nabubuhay kami sa masayang pag-asam ng iyong maluwalhating pagbabalik. Isinasamo namin sa iyo, mabuting pastol, para sa mga higit na nangangailangan ng iyong pag-ibig at biyaya, yung mga nakakulong sa mga bilangguan ng katawan at kaluluwa, at yung mga nawalan ng pag-asa at saysay ng buhay. Naway dumaloy ang iyong kabutihan sa mga ospital, bahay ampunan at sa lahat ng lugar na pinaghaharian ng matinding pagdurusa. Naway bawat isa sa amin ay maging kasangkapan ng iyong awa, nagdadala ng aliw, tulong at katiyakan na hindi mo kailanman iniiwan ang iyong mga anak. Ipinamamagitan namin, O Kristo Manunubos, para sa pagkakaisa ng simbahan at para sa lahat ng aming mga kapatid sa pananampalatayang nabubuhay sa gitna ng pag-uusig at paghihirap. Ipagkaloob mo sa kanila ang tibay ng mga martir at kapayapaan ng mga tapat na saksi upang maging liwanag ang kanilang buhay at pananampalataya sa mga bansa. Naway maging tulay ang panalangin na nag-uugnay sa lahat ng puso at maging tali ang pag-ibig na nagbubuklod sa amin upang mapagtagumpayan ang pagkakawatak-watak at kawalang tiwala. Ipinapanalangin namin ang lahat ng aming minamahal at ang mga humiling sa amin ng panalangin, ngunit sa isang natatanging paraan, ipinagdarasal din namin ang aming mga kaaway, ang mga naninira at nananakit sa amin. Turuan mo kaming pagpalain ang mga sumusumpa at ipanalangin ang mga umuusig tulad ng iyong dakilang halimbawa sa Kalbaryo. Naway maging tagumpay namin ang kapatawaran at ang iyong biyaya ang maghilom sa mga sugat ng pagkakasala, magbigay ng tunay na pagkakasundo at kapayapaan sa mga puso. Itinataas namin ang aming pananampalataya, Panginoon, sa paggunita sa mga kamanghamanghang bagay na ginawa mo para sa amin at sa pangakong buhay na walang hanggan na ibinigay mo sa pamamagitan ng iyong minamahal na anak. Naniniwala kami na para sa mga nananampalataya, lahat ay posible at ang aming pagtitiwala sa iyo ay hindi kailanman mabibigo. Naway patatagin ng katiyakan ng iyong presensya ang aming mga puso sa oras ng tukso at maging kapangyarihan ng Diyos ang salita ng krus na magpapalakas sa aming kahinaan. Muling ipinahahayag namin ang aming pag-asa, isang pag-asang hindi nakakulong sa oras at mga bagay na palupa, kundi nakatuon sa walang hanggang kaligayahan kung saan masisilayan ka namin ng harapan. Hindi kami nabubuhay sa nakaraan ni kinakabahan sa hinaharap, kundi nananabik sa iyong maluwalhating pagbabalik at sa katuparan ng iyong mga pangako. Nawa'y panatilihin ng birtud ng pag-asa ang aming mga puso na gising, masigla at masigasig sa pagtatatag ng iyong kaharian ng pag-ibig at katarungan. Amang Banal, sa pamamagitan ng panalanging ito at ganap na pagsuko, inilalagay namin sa iyong kanlungan ang lahat ng aming layunin at pagnanais na mamuhay ng may kalinisan at pagtitiyaga. Nagpapasalamat kami sa pagtanggap mo ng aming panalangin at sa kaginhawahang dulot ng iyong presensya. Nawa'y hubugin mo kami ng iyong biyaya sa bawat sandali upang maging tunay kaming mga sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan sa lahat ng yugto ng aming paglalakbay. Maluwalhati ka, Diyos na tatluhan, sapagkat ipinagkaloob mo sa amin ang espiritu ng panalangin at itinuro mo sa aming hanapin ka ng may dalisay na puso. Nawa'y maging walang tigil na awit ng papuri ang aming buhay at samahan mo kami ng iyong pagpapala sa bawat hakbang mula pagsikat hanggang paglubog ng araw. Nawa'y manatili sa amin ang kapayapaan ni Kristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal kong kapatid kay Kristo na nakibahagi sa orasyon ng pananampalataya at pag-asa, dalhin mo sa iyong puso ang kapayapaan at lakas na ipinagkaloob sa atin ng Espiritu Santo sa sandaling ito ng malalim na pagkakaisa sa Diyos. Hindi nagtatapos ang ating panalangin dito. Nawa'y umalingawngaw ito sa iyong buhay at sa buhay ng lahat ng nangangailangan ng kanlungan at ng salita ng pag-aaliw. Kung ang panalangin na ito ay tumimo sa iyong puso at nagpabaskog sa iyong pananampalataya, inaanyayahan kitang pindutin ang gusto, kurtir. Ang simpleng kilos na iyon, bagamat maliit, ay hindi lamang pagkilala, isang gawa ng pag-ibig na tumutulong sa mga algorithm na ihatid ang mensahe ng pag-asa at dalhin ang panalangin na ito sa libu-libong kaluluwa na sa sandaling ito ay naghahanap sa mukha ng Diyos sa gitna ng kanilang mga pagsubok. Maging tagapagdala ng biyaya.
Huwag mong itago ang pagpapalang ito para sa iyong sarili lamang. Ibahagi mo ang panalangin sa iyong mga kaibigan, pamilya, sa mga grupo sa WhatsApp at sa lahat ng iyong mga social media. May puso na nangangailangan ng salitang ito ng pananampalataya, kaluluwang naghihintay ng panalangin upang matagpuan ang daan patungo sa kapayapaan at kaliwanagan ng isip. Maging tulay na magdadala ng biyaya ng Diyos sa kapwa, inaanyayahan ka namin ngayon na iwan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento sa ibaba. Isulat doon ang iyong intensyon, ang iyong paghingi, ang iyong pasan o ang iyong hiling. Ang ating pamayanang may pananampalataya ay nagkakaisa sa pakikiusap, bumubuo ng pader ng panalangin na tumataas sa langit para sa iyong layunin. Upang patibayin ang iyong pananampalataya at ipahayag ang iyong pagtitiwala, isulat mo ng may pananalig ang sumusunod na pahayag. Panginoon, Ikaw ang aking kapayapaan at aking pag-asa. At upang hindi mo mapalampas ang alinman sa ating mga pagninilay, ang ating mga panalangin at sandali ng matinding pagsamba, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang kampanilya ng mga notifikasyon. Sa paggawa nito, tinitiyak mo na ang iyong kaluluwa ay patuloy na pakakainin ng tinapay ng salita at ng sustansya ng panalangin. Nagpapanatiling nagliliyab ang apoy ng iyong buhay espiritual at ginagarantiyahan na laging may gabay na parola para sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang channel na ito ay iyong pangmatagalang toldang panalangin, iyong kanlungang espiritual sa internet. Dito, ang mga pintuan ng puso ng Diyos ay laging bukas para tanggapin ka. Humayo ka ng payapa at huwag kang lumihis sa landas ng pananampalataya. Ang Panginoon ay tapat at hindi ka niya papabayaan sa pagiging bukas palad. Tanggapin mo ang pagpapahid ng kapayapaan ng Espiritu, ang bendisyon ng malinaw na kaisipan at ang pangako ng isang buhay na mapayapa at sagana. Ang tagumpay ay idineklara na para sa iyo. Purihin ang ating Panginoong Hesukristo. Amen.